Mga kagalawan, sa magandang at mapagpalang araw po para sa ating lahat. Welcome na naman sa ating munting YouTube channel kung saan ang tagal-tagal natin hindi <laughs> na nakakapag-upload. Ano? Gawa ng tayo nga po ay busy. Ngayon po sinasamantala ko lang, busy na naman. Nasamantala ko lang po yung pagkakataon na tayo po ay magre-rescue. Subukan natin ayusin yung Honda Beat 110 natin na carburetor type. Gawa nga po kagabi, habang bumabiyahe si Mrs. ano, mga alas 11 ng gabi, biglang tumawag sa atin na biglang nga daw po siyang hindi na tumatakbo yung kanyang motor. Ngayon, ating pinuntahan, rescue natin. Sa mga palad, okay naman yung response ng throttle. Ang problema, wala pong pag-abante o pag-usad na nangyayari. Kaya duda ko na belt, sabi ko yung problema. Hindi ko na binaklas, gawa ng alanganin niya sa oras. Iniwan ko na sa pinakamalapit na bahay doon. Ngayon natin babalikan. Nagpabili tayo ng belt, ha? Local na belt lang po yan. Gawa na yung ano po, genuine, ano, yung original na Honda belt ay nasa libo mahigit doon sa pinagbilan natin na ano, motor parts. Maliban doon, hindi pa tayo sigurado talagang genuine yun. Kasi yung kagandahan pagka sinabi natin genuine, talagang sa kasa tayo bibili, sa Honda talaga. Doon, tiyak, sigurado tayo, ano. Hindi naman sa ano yan, pero sa ngayon kasi, kakwentuhan muna, ano, habang nasa biyahe tayo. Sa ngayon kasi, sa dami ng naglalabasang peke ngayon, sa magbuyo tayo sa presyong ganun, tapos di tayo sigurado, dito na tayo sa mga replacement na tinatawag natin, no? Okay lang naman yan. Kasi nung una, yun lang din naman yung ginagamit ko, ano. Nakalimutan ko kung anong brand yun, pero parang meron ako video niya na nagpalit tayo mula sa pagkakabili, nagpalit ako ng belt. Ayun nga po, at putulin na natin yung video shortcut natin. Dito na tayo sa shop na po tayo ngayon. Ang pinakaginawa po namin ay hinatak po namin yung motor. Gawa nga po na yung mga gamit ko, ano, sa tagal ko nang hindi kumukumpune, nagkandawalaan na po at kulang na.
Kaya dinala ko dito sa shop. Kagandahan kasi shop ito, sigurado po na kumpleto ng gamit dito, manghihiram tayo. Kasi sabi ko sana sila na pagpapalitin ko kasi madali lang naman yung pagpapalit. Nagkataon po na wala po yung mekaniko, yung helper yung nandito, ano. At okay lang daw siya kapag ka mga basic-basic na gawain. Hindi niya pa daw nararanasan magpalit ng belt. Kaya sabi ko sige ako na, pahiram na lang ako ng gamit. At ito nga po yung ating motor o yung ating scooter. Kitang-kita nyo naman yung ebidensya. Talaga nga pong putol yung belt. Sa usapin po kasi ng belt sa ating scooter, bawat scooter o bawat brand po, base sa aking pagsasaliksik, iba-iba po yung sinasabi na maintenance schedule. Meron po nagsasabi na every 6,000 kilometers daw po na tinakbo ng ating motor ay kailangan po nating silipin at linisin ang ating pong CVT o panggilid. Meron din naman pong mga nagsasabi na every 8,000 kilometer po. At every 25 to 28 kilometers daw po, 25 to 28,000 kilometers po, dapat ay palitan daw po natin ang atin pong drive belt. At sa atin nga po, ano, sa tunay na buhay, dahil sa busy nating buhay, tayo po ay hindi nagpapalit ng belt. Simula po nung mabili natin ang motor, maglilimang taon na nga daw po sa atin, sabi ni Mrs., ayon po sa kanyang pagkakaalala. At sa akin naman, imposibleng magkamali ako, isang beses pa lang po ako nagpapalit ng belt. Anak ka nang hamakin nyo yan. Kaya gusto ko po ibahagi sa inyo yung video na to, mga kagalawan, para magsilbi na rin pong aral. Kasi dito nga po sa ating munting channel, lahat ng pinapakita natin dito totoo, ano. Maging yung aking mga kapalpakan, kapulutan nyo lang po ng aral. Kasi sabi nga, para matuto, hindi nyo na kailangang danasin pa ang isang masaklap na pangyayari kagaya nitong sa akin. Matuto na po kayo sa experience ko, ano. At yun lang po yung pinaka-purpose talaga ng video na to. May ma-upload din po ako. At matagal-tagal nang natutulog itong ating channel. Gawa nga po ng sa karami-rami pong ginagawa sa buhay ng inyong kagalawan. Sana po, uulitin ko, sana po ay may matutunan kayo dito sa ating munting video. Yan lang po yung pinaka-purpose ng ating video. Maraming salamat po sa pananatili at patuloy na pagtangkilik sa ating munting YouTube channel. Hangad ko po, nagabayan kayo ng Panginoon sa lahat po ng inyong ginagawa. At hanggang sa muli po, paalam muna sa ngayon. Salamat.